Mga kabsat, pagkatapos po namin na mag-audit, magbilang po ng mabibigat na mga stocks, at dahil lunch break na po, pumunta po kami dito sa isang sikat na kainan dito po sa Piat, Cagayan, ang Renz Food House na meron po silang pinagmamalaking gotong Batangas. At dahil din po first time ko pong makatikim, aba nagyayaan po kaming magka-office mate na pupunta dito at dahil deserve po din namin na mag-ulam ng masabaw or kumain po ng mga masabaw na pagkain dahil po kanina talagang tagaktak po yung pawis namin. So dapat mapalitan o ma-replenish po yung mga nawala pong mga tubig-tubig sa ating katawan. At ayan po nga guys, meron pong nagpansit batil patong. So ang sarap po niyan guys. At meron din pong naglomi at syempre ako po ay naggoto. So yung mga ibang kasama namin ay hindi ko na po alam kung ano po yung mga pinagbibili nila, pero sa akin talaga dahil nagawi na kami dito at syempre sa totoo lang first time ko pong tumikim ng goto guys. At sa pagkakatingin ko po ay parang sangkap din po siya ng papaitan, pero may mga sangkap lang din po na pagkakaiba. Syempre wala po yung pait dyan. Pero ang sarap-sarap pala ng goto guys ha. Hindi po ako nahihiyang sabihin sa inyo na first time ko pong kumain sa tanda ko pong ito. So ayan nga guys, naka ano pa tayo, naka-ID. Sa totoo lang marami din kumakain. Maluwang po tong store na to every Sunday. Sabi nga nila ang daming tao. Syempre yung mga kumakain dito is galing po or sa iba't ibang lugar na pumupunta po dito sa church, dito sa Basilica ng Piat or Our Lady of Piat. So mapupunta po tayo sa saglit po doon magdasal. So ayan na po guys, ang sarap po ng kain namin. So kung gusto nyo din po humingi ng sabaw, available din po, unli po yung kanilang sabaw. Tapos yung kanin po, hindi po siya unli, pero every serving po, kapag bibili ka po ng goto na 150, dalawa po ang ibibigay nilang kanin. So ayan, hindi po siya unli, pero talagang bibigyan ka nila ng dalawang serve ng kanin. So ayan na guys, talagang sarap na sarap ako dyan. At ang sarap din ng kwentuhan naming mga kaka-office mate dyan. So ayan guys, kain na muna tayo.
Ito yung pansit na wala siyang hindi siya mantika.
So ay nakakabsat, pagkatapos po namin kumain, dumiretso na din po kami dito sa simbahan, dito po sa Our Lady of Piat. Siyempre mga 3 to 5 minutes lang din po ang biyahe mula dun po sa kinainan po natin na restaurant or yes, food house. So eto na guys, sumaglit na lang din po kami dahil ngayon lang din na naman po kami magawi dito at magdadasal po, magpapasalamat po sa mga biyayang natatanggap natin sa araw-araw, sa mga pagsubok. Kailangan po natin ipapasalamat lahat po yan kasi lahat po ng mga pagsubok na naranasan natin ay binibigay po ng Panginoon, tinetest niya po yung ating paniniwala sa Kanya. Siyempre hindi naman po nagbibigay ng Panginoon ng mga pagsubok na yan na alam niyang hindi natin kaya. So, yan po. Magpasalamat po tayo sa mga biyaya, hingi po ng tawad sa mga pagkakasalang ating nagawi sa araw-araw. At syempre, hingi din po tayo ng mga blessings pa sa mga susunod po na mga araw natin. At syempre, magdasal po natin, ipagdasal po natin yung mga kapamilya natin, mga kaibigan, mga kilala at lahat po ng mga taong nandito sa buong mundo na nahaharap po sa mga pagsubok sa buhay, sa mga may sakit, sa mga nakahiga sa mga pagkakataong ito dahil po sa mga hinaharap po na sakit, yung gutom, ayan, sana po ay mawala na po lahat ng mga pagsubok nandito. So nandito na po tayo, paakyat na po tayo dito sa likod po ng ano, syempre ang laki na rin po ng pinagbago ng simbahan. Dati masikip lamang po yung area na to, pero ngayon ang luwang-luwang.
So, hindi na po kami nakapasok doon sa pinakamalaking simbahan, guys. Kasi nga ongoing po yung construction doon sa loob, which is pwede naman kami sa gilid-gilid. Pero pinili na lamang po namin na hindi pumasok sa loob. Kaya yan, pumunta na lang po kami doon sa likod po. Nandun po at hinawakan na lamang po namin kanina yung dress ni or yung gown po ni Our Lady of Piat. So maraming maraming salamat po sa panonood.